At sa araw na ito ng Ash Wednesday, napaka-importante ng fasting at abstinence. Kaya yung iba malungkot, no? February 14, naku, lang date. Lalo na kung Katoliko ka, di ba? Yeah, correct? Pero iisipin po natin, ang fasting at abstinence ay sobrang powerful yan. Alam nyo ako ha? Hello mga ka-faith! Welcome again to my vlog. My name is Brother Adrian Milag. Napaka-special nito dahil alam nyo ang Ash Wednesday ngayon, kung titignan nyo sa kalendaryo, okay, check nyo ha, ay papatak po siya, okay, sa mga may pag-ibig dito. Magugulat kayo, baka malungkot pa kayo. <laughs> Kasi it will fall on February 14. Wow! Ash Wednesday, February 14. So, bawal mag-date. Joke lang. <laughs> Diba? Valentine's Day yan. Titignan natin to in another perspective. Very unique to dahil nagtatagpo ang pananampalatayang Katoliko at araw ng pag-ibig sa mundo. Yes? Isipin po natin mga ka-faith, ang Ash Wednesday at ang Valentine's Day ay magkasabay ngayong taon. Ang Ash Wednesday nagpapaalala po sa atin ng ating pagiging mortal at yung pangangailangan natin sa awa at grasya ng Diyos. We need the mercy of God. Di ba? Wala tayo kung wala ang Diyos. Correct? At ang Valentine's Day ay kilala naman to bilang araw ng pagpapahayag ng pag-ibig. Correct? Hindi lang naman yan pag-ibig sa jowa mo or sa asawa mo. Sa lahat, pag-ibig mo sa anak mo, sa magulang mo, sa kaibigan mo. Actually, sa anumang klaseng pag-ibig yan, basta ikaw ay umiibig. Pero sa pagtatagpo ng dalawang ito, ng Ash Wednesday at Valentine's Day, dito natin naaalala ang pinakamalalim na pag-ibig. At ito ang unconditional love ng Diyos para sa atin. The agape love na walang hanggang pag-ibig at walang kapantay na pag-ibig ng Diyos para sa atin. Alam nyo, ito ay isang magandang reminder sa atin. Yung Ash Wednesday at yung Valentine's Day, nire-remind sa atin ang tunay na pagmamahal. Ito ang benchmark ng pag-ibig, which is yung pagmamahal ng Diyos para sa atin. Namatay si Jesus sa krus.
Yun ang benchmark ng pag-ibig. It's about dying to yourself. It's about being selfless, sacrificial love. Inuuna ang ibang tao, inuuna mo yung mga pamilya mo bago ang sarili mo. Na ang Diyos ang sentro ng lahat ng ating relasyon. At balikan natin, mga ka-faith, ang Ash Wednesday. Alam nyo, ang Ash Wednesday, ito ang simula ng 40 days of Lent, kung saan tayo ini-encourage na mag-reflect, mag-fast, at magbigay ng tulong sa iba. Yung corporal works of mercy. Sabi nga sa Genesis chapter 3 verse 19, "For dust you are, and to dust you shall return." At sa Matthew chapter 6 verse 16 to 18, ito naman sabi dito, "When you fast, do not look somber as the hypocrites do, for they disfigure their faces to show others they are fasting. Truly I tell you, they have received their reward in full. But when you fast, put oil on your head and wash your face, so that it will not be obvious to others that you are fasting, but only to your Father who is unseen, and your Father who sees what is done in secret will reward you." So dito, pinapaalala sa atin ang kahalagahan ng pag-aayuno at panalangin na hindi lang para sa panlabas na anyo. 'Di ba? Hindi lang yung pakitang tao. Ginagawa mo siya hindi lang para masabi mo holy, holy ka or godly, godly ka. Hindi. Ginagawa mo yun dahil mahal mo ang Diyos. Correct? Kasi ito ay isang deep and sincere na spiritual experience with the Lord. At sa araw na ito ng Ash Wednesday, napaka-importante ng fasting at abstinence. Kaya yung iba malungkot, no? February 14, naku, lang day. Lalo na kung Katoliko ka, di ba? Pero iisipin po natin, ang fasting at abstinence ay sobrang powerful yan. Alam nyo ako me and my family, we practice fasting and abstinence every Wednesday. Na dinidetach namin yung sarili namin from worldly and flesh. Na we dedicate a day to remind us God is more important than any food or anumang mga gusto ng aming mga laman, yung ganyan, di ba? Gustong-gusto natin yung mga worldly things, yung coffee, chocolate, everything, di ba? Napaka-importante ng fasting at abstinence. So, ibig sabihin, mag-aayuno tayo, isang full meal lang or dalawang smaller meals for the whole day na yon. At iwasan ang pagkain ng karne. At huwag din natin kalimutan na mahalaga rin na bago or during Ash Wednesday ay makapag-confess tayo. Confession. The Sacrament of Confession. Ito ay isang magandang act para sa ating mga Katoliko na umamin tayo sa ating mga pagkakamali with all humility through the sacrament of confession. Lord, makasalanan ako. Lord, wala ako kung wala ka. Lord, galing lang ako sa abo. 'Di ba? Sa isang pitik mo lang wala na ako. Ito yung magandang conviction sa atin bilang isang Katoliko, na we are proud na meron tayong sacrament of confession, that this is a tangible na pwede nating panghawakan na binigay sa atin ni Jesus at matanggap natin ang kanyang walang hanggang awa at grasya at pagpapatawad. Ito ay magandang paghahanda. Simulan natin to sa ating spiritual journey sa Lent. Again, yung Ash Wednesday at yung Valentine's Day ay magkasabayan. Ito very unique chance din to para isipin natin ang true meaning ng pag-ibig. Na ang pag-ibig ng Diyos, paano natin maipapakita ito sa fasting, prayers, and acts of charity. Kaya mga ka-faith, ine-encourage ko kayo na mag-reflect tayo. Paano natin mapapakita ang pag-ibig natin sa Diyos? And second, sa ating neighbor. Two greatest commandments, love God with all your heart and love others. Ano ang mga sacrifice na handa mong gawin ngayong Lenten season? Di ba i-reflect mo to during your prayer time or maganda nga sa during the sa harapan ng adoration chapel, di ba? Gawin mo yon. Tanungin mo si Lord, tanungin mo si Jesus, ano yung gusto niyang gawin mo para mapakita mo yung sacrifice mo at mapakita mo ang pagmamahal mo sa Kanya. Amen? Kaya alam nyo mga ka-faith, habang tinatapos natin itong vlog na to, tandaan din natin na ang kahalagahan ng araw na ito ng Ash Wednesday. Ito ay para ipaalala sa atin ang pagmamahal ng Diyos at to start our Lenten journey with a heart full of love and repentance. Yung pagsisisi, di ba? Kasi diyan magsisimula eh. Diyan magsisimulang gumalaw ang Diyos sa'yo dahil meron kang repentant heart. Amen? Kaya alam nyo, ngayong darating na Lenten season, na ini-encourage at ini-invite ko kayo na palalimin pa natin ang ating koneksyon sa Diyos. Palalimin pa natin ang ating ugnayan sa Diyos. How? Through our prayer life. Kaya I encourage all of you sa mga nanonood nito, mga ka-faith, na i-download po natin ang Hallow App. At dyan sa Hallow App, maraming way dyan paano ka pwedeng mag-prepare ngayong Lenten season. Maraming mga Catholic content dyan, mga prayers, meditation, novenas, can help you deepen your connection with the Lord through our Catholic faith. Okay, so i-download nyo na po ang Hallow App. So mga ka-faith, gusto ko rin po magpasalamat sa Merchiful Team dahil sa kanilang walang sawang paggawa ng ating mga Catholic merch. Maraming maraming salamat, Merchiful Team. Itong suit ko ngayon ay isa to sa sample ng ginawa nilang Catholic merch. So mga ka-faith, available yan sa Merchiful Shop at sa Shopee. So ilalagay ko yung link sa taas or sa baba ng video na to. And thank you and God bless you more abundantly. Gusto mo bang maging isang online missionary? I'm sure sobra ka na blessed at na-inspire dito sa vlog or interview na pinanood mo ngayong araw na to. Alam mo, bilang isang online missionary, hindi ka lang basta dapat nag-like or nag-comment dito sa pinanood mo ngayon. Make sure na i-share mo to sa mga friends and relatives mo. Kasi naniniwala ko, di ba, na-bless ka naman dito, na-inspire ka dito sa anumang mga natutunan mo habang pinapanood mo to. Make sure na i-share mo to sa mga kakilala mo, sa kamag-anak, kaibigan, or even sa strangers, sa newsfeed mo, sa Viber, sa Messenger, or etc. Dahil nagkaroon to ng impact sa buhay mo, dahil marami ka natutunan dito, so I'm sure na yung mga tao makakapanood nito ay magkakaroon din sila ng same blessing na naramdaman mo. We will spread the good news, itong inspiration na to sa maraming tao. So para maging isang online missionary ka mga ka-faith, marapat lang na i-share mo to, itong vlog na to or interview na pinanood mo ngayong araw na to. Okay, so thank you and God bless.